Hi everyone! So, napakagandang araw na naman po sa ating lahat. So, andito naman kami ngayon sa aming mansion. Aba, mansion. <laughs> So, ngayon, magpipintura na si Eric kasi nung kahapon ay pinaiga pa yung ating skim coat. So, ngayon si Eric ay magpipintura at nagamix siya ng pintura ngayon. Si Bebe Love, so nagmimix siya ng pintura. Kulay blue. Ang kulay.
Ito yan, oh, pintura.
Ayan yung pipinturahan mga kabibilabs yung kahapon. Para mag-same ang kulay.
Yung tulad ng dati.
Wow, ang ganda ng kombinasyon, no? Anong tawag dyan sa kombinasyon na yan, Baby Love?
Sky blue.
Sky?
Sky blue. Bakit?
Wala.
You like that?
I like that.
Oh, you like me?
Yeah.
<laughs>
Wow! Same nga ang kanyang kulay, no? Isang ano lang. Isang ganyan lang. Kagaling naman ng pintura. So, yan lang po muna ang aming pipinturahan mga kabibilabs, yung dinaanan ng wire. At yung iba ay saka na namin pinturahan kapag may budget na mga kabibilabs.
Talo, talo, blue. Talo, blue. <laughs>
Hi, Sir Tony. At shout out po sa inyo from Ottawa, Canada. Ayan. So, dahil birthday mo ngayon, sir, happy happy birthday po. And more birthday to come and God bless po sa inyong family. And enjoy your day po. And then sa anak po ni Ma'am Aneta, so magka-birthday sila ni Baby Love Eric. Ayan, so advance happy birthday din po sa inyo and God bless. At kay Sir Makoy Atienza, so shout out din po sa inyo. At shout out din po kay Ma'am Lina Medina from San Vicente, Paombong, Bulacan. So shout out po sa inyong lahat and God bless po sa inyo. Mga kabibilabs, habang nagpintura si Baby Love Eric, ako naman ay luluto ng aming tanghalian. So ito yung aming lulutuin. Meron kaming karne dito. At syempre, aadobuhin namin yan. Ito yung mga ingredients. May toyo, and then asukal, mga paminta, asin, and then mantika. So meron tayong kawali dito, yan ating gagamitin. At suka mga kabibilabs, suka yan. Yan. And then meron tayong pangtakip mamaya pag nalagay na natin yung ating karne. So start ako magluto. Dito ako ngayon luluto sa aming tapat bahay mga kabibilabs. And then nagsalang na pala ako ng kawali. So magpapainit lang ako ng mantika.
Ngayon ay magigisa na ako ng bawang mga kabibilabs and then yung sibuyas. So bawang muna aking uunahin and the next ay yung sibuyas mga kabibilabs para sa ating adobong baboy. And then ilalagay ko na yung ating karneng baboy mga kabibilabs. So ito ay simpleng luto lang at may kanya-kanya naman tayong paraan kung paano magluto. So basta marunong lang tayo magluto mga kabibilabs at masarap, pwede na yan. So ipapahibas ko lang ito mga kabibilabs and takpan yung ating karneng baboy. Ayan, so humibas na yung ating karneng baboy. At the next ay ilalagay ko na yung tubig para maglambot yung ating karneng baboy mga kabibilabs. The next mga kabibilabs ay maglalagay na ako ng toyo dyan. And then isasabay ko na rin yung ating oyster sauce. At syempre po para magnuot yung kanyang lasa sa laman. At naglagay na rin pala ako dyan ng paminta mga kabibilabs, kaso di ko lang nabidyohan. Yan, so nagdoble akong lagay ng toyo mga kabibilabs and oyster sauce. Dalawang oyster sauce yan mga kabibilabs aking nilagay para magnuot talaga yung lasa. Syempre kapag adobo at lalagyan ko na ng suka kasi medyo naghibas-hibas na yung ating karneng baboy mga kabibilabs, yung ating adobo. And then asukal mga kabibilabs. At naglagay pa ako dyan ng isa pang paminta mga kabibilabs. And then yung ating siling haba.
So, meron din yan mga kabibilabs. Ayan, dalawang siling habang aking nilagay. Para naman ganahan kumain si Bibi Love Eric. At dahil pagod siya, kakapintura. So, luto na yung ating adobong baboy mga kabibilabs. So, hitik na hitik talaga yan mga kabibilabs sa sarap. Para naman masarapan si Bibi Love Eric. Kasi pagod niya siya sa pagpintura. And then may kanin kami.
Mga kabibilab, so kakain na tayo.
So, kain na kami mga kabibilabs.
Kami lang dalawa ni Eric pala. <laughs>
Yes. Tanghalian. Okay. Panginoon, salamat sa lahat-lahat. Amen.
Amen. So kain tayo mga kababaw.
Okay. Ito, kanin. Kamayan.
Kamayan lang daw.
Kamayan tayo.
Kunti lang akin.
Hindi lang. Kamiyan na.
Busog.
Ang kinain mo ba't nabusog?
Baka kasi ako magiging taba. Kain tayo. Sarap. Kamusta ang luto?
Sarap. Masarap. Ano?
Mainit?
Eh?
Pakit mga ba? Adobong baboy.
Okay. Oh. Okay na pala naman.
Burn out dito sa amin mga kabiblabs at saka super init. Sarap to pag may yelo. Magdamag ba naman burn out? Hindi ko maubos.